Tinatabunan ko ng potting soil itong bagong tanim na bawang mga kasenyor dahil hinuhukay ito ng squirrel. Baka nga lagyan ko pa ito ng plastic screen para matakpan sila. Ito na yung nabili namin. Kagagaling lang namin sa tindahan mga kasenyor. At ito yung nabili kong
Bawang.
bawang, garlic. So ito ngayon eh hihimayin ito. At ang kukunin lang namin eh itong asa labas. Itong malalaki. Yung maliliit, yung sa gitna eh gagamitin na lang na sa pagluluto, sa pagigisa ni Mrs. Yan, ganyan lang naman kung kuha niya. Oh. Yan.
Aalisin ko naman yan eh.
At ako naman eh <clears throat> pupunta na sa labas at
Hindi magandang
bubutas na ako ng mga pagtataniman. Susukatin ko na.
kukunin mo, bare?
Oo.
Ire?
Oo.
Eh, teka, may bubukod ko muna yung makabilang ako ng
So, ang kailangan ko mga kasenyor ay 200 na mahigit. Dahil isang 105 at saka isang 174. So, bali 200 na mahigit, kulang 300 halos yung kailangan kong bawang.
100, 280.
Ewan ko kung kakasya itong nabili namin.
Kasi
Hinahabol ko kasing makapagtanim ngayon mga kasenyor at bukas eh may forecast na uulan. Kaya gusto kong maitanim ngayon kahit na medyo gabihin ng konti. O sige mga kasenyor, at ako'y lalabas na muna at mag-uumpisa na akong magbutas ng paglalagyan, pagtataniman ng kwan, ng mga bawang.
yan.
So ayan mga kasenyor. At mag-uumpisa na akong magsukat ng aking pagtatamnan. Ayan yung gagamitin ko. Oh, inaunang butas yon. Nilagyan ko lang nitong kahoy na ito para maging diretso yung kwan, yung linya. Bale, ang maitatanim ko dito, binilang ko eh asa mahigit 100. 104 yata o 105.
So ayan, ginuguhitan ko muna. So ayan pa yung gagawin ko mga kasenyor. Isang plot pa yan na mas mahaba kaysa doon sa dati, doon sa kwan, sa nabutasan ko na. Siguro kailangan basahin ko muna ito para kwan, natuyo eh. So ayan mga kasenyor, diniligan ko muna. At mahirap gumawa ng butas pagka tuyo yung plot. So ayun siguro medyo nagdidikit-dikit yung putik pagka binasa ko ng konti. Total, ala pa naman yung hinihimay ni Mrs., hindi pa siya tapos. Tama-tama lang na natutuyo-tuyo ng konti ito pagka nabasa. Yan. Eh, yung isa, yung gawin na yon, eh, hindi ko na madidilig yun at nabutasan ko na. Yeah, ito na kasenyor yung aking itatanim. Paghimay na si Mrs. ng ito mahigit 200 na ito. So ito ay sobra na dito sa plot nito. Maghihimay pa siya ng mga kulang 100 pa para doon naman sa plot na yon. Doon. So <clears throat> ganito ang pagtatanim ko mga kasenyor. Yan.
Ganyan, malalim. Inilulubog ko lahat sila mga kasenyor. So ayan, makakatapos na ako. Ito na lang linya na ito. Yan, so ito na lang linya na ito. Patay mo na. Yan.
Eh, ala pa palang markare.
So ayan, nakatapos na kami ng isang plot.
Alin pa ba? Tatam na dire?
Abay, oo ah.
Eh, ala pang tusok.
Ayan mga kasenyor, hapon na. Siguro mag-aalas 7 na niyan o alas 6:30 na ng hapon. At kami katatapos lang namin na magtanim nung matamnan nitong mahabang <clears throat> anong tawag dito, itong mahabang plot. So ayan, at nilalagyan ko ngayon ng kwan, potting soil. Tinatabunan ko ito. Ito ay pinantatabon ko para hindi makuha ng lamig at saka nung squirrel. Kinukutkot ito na squirrel eh. Yung mga bawang na yan. So magtatabon pa ako mga kasenyor.
Kahoy.
Hindi naman miss kaya lang.
Ito pati yung kwan mga kasenyor, itong isang maiksing plot eh nilagyan ko na rin ng kwan ng peat moss at saka ko piniruya para matabunan yung mga naunang tanim. Tsaka ko didiligin ito ngayon para mabasa sila. Yung isa na nasobrahan ko siguro ng dilig kaya sobrang nagputik. Kahirap taniman ng bawang. Kaya makapal ang naging tabon ko ng peat moss. Yan, so bali didiligan ko na yung kwan mga kasenyor. Mabuti nga at balik na kami sa normal sa paggamit ng tubig. Kaya okay-okay na rin itong makakapag-hose ako ng kwan, ng tanim. Magagamit ko itong sprinkler ko. So ito mga kasenyor, eh bali <clears throat> sa kuwan ito tutubo. Tutubo ito pero pagka na kuwan na ng yelo, natabunan ng yelo, makukuhan sila, mamamatay uli. Tsaka lang uli magtutubo pagka sa next year na. So ayan po mga kasenyor at nakatapos na naman kami ng isang trabaho. At hapon na, malapit nang dumilim. Kaya maraming salamat po uli sa pagsama ninyo sa aming mag-asawa sa pagtatanim nitong garlic, nitong bawang. At ito eh sa next year eh na lang ito uli namin aanihin. So sige po mga kasenyor at kami po eh magpapaalam na. At papasok na kami at gabi na rin. O sige po mga kasenyor, babay na.